Ito guys ay two thirty per tray na ang benta natin ha. two thirty doon sa hindi pa nakakaalam. Hmm. Yan. Ito pinakamarami. Favorite nila tong pugaran na to eh. <laughs> Ayan, naalala ko yung matatanda sa lugar namin dati. Pag tumatawag na manok, Krukya! <laughs> Ayan guys. Malunggay. Isa sa pinakamagandang ipakain sa ating mga alaga. Hayop man, uh, manok man, baboy, kambing, pato, lahat yan. Malunggay guys. Isa sa pinakamaganda. Hmm. Gustong gusto. Ayan, gustong gusto nila. So ito po ay uh, pinamimerienda natin. Uh, ang problema lang kasi may struggle ako sa pagpaparami ng malunggay na mamatay sa akin guys. Uh, hindi ko maparami pero meron tayong mga ilang pirasong puno dyan na ito napagkukunan natin ng ganito. Pero yun nga, ang goal ko is uh, magparami pa ng malunggay. Napakaganda guys. Vitamina, minerals, mataas din ang protina niyan. Malunggay. Hmm. Yan ang gusto-gusto nila guys, oh. Yan. The best yan. So, pagka lagi natin pinapakain ng malunggay, and then may combination tayo ng Madre de Agua, talagang healthy eggs ang ating napoproduce gamit po ang ating mga Dekalb Browns. Again, hindi po organic ha, hindi organic, pero healthy eggs ang ating napoproduce. Ayan. Hindi talaga nawawala ng ano, nangingitlog sa baba. Hmm. Ayan. Two, uh, three. Three na yan, tatlo. Napunin ko na nga lang isang tray. Ba't bibilangin ko pa ano? <laughs> thirty naman isang tray. Sigurado mapupuno naman yan. Hmm. Ayan, alas singko. Hindi ko na, wala nang galawan to guys. Simula nung umaga, hindi ko na ginagalaw yan. Sa hapon ko na ginagalaw para hindi sila magambala. Yan, and then, yun nga, nag, uh, bigay tayo ng malunggay kanina. Pang ano, merienda nila, snack. Yun ang pinaka-snack nila. Hindi nila ginagamit lahat ng pugaran, no? Dami bakante, may damo naman. Talaga meron silang favorite.
Ayan. And then to, diretso deliver, may mga pa-order ako. Talagang hindi nawawalan guys ng ano, customer, may mga nakapila na naman. Ito yung mga customer ko guys, sila-sila din eh. Yun at yun din eh. Hindi na ako nag-aalok sa iba eh. Yun at yun din eh. <laughs> Paulit-ulit lang eh. Mga repeater. Eh, hindi na ako nag-aalok sa iba kasi ang capacity ko naman eh, ano lang. Ito lang, uh, forty mahigit lang tayo araw-araw. Nag forty-two, pinakamataas forty-six. Ewan ko lang ngayon, maka forty-six tayo. Ito, dami oh. Oh, dami guys oh. Yan. Yun, puno na. Puno na. Kaya ako nagdadala na ako ng ganito eh. Kasi sigurado mapupuno isang tray eh. Kabis-, kabisado ko na yun eh. Basta hindi bumabagsak ng ano yan. Hindi bumababa ng forty yan. Ng forty-two. Lagi nakapermis na forty-two yan. Nagpo forty-three, forty-four, forty-six. Ngayon kaya, tingnan natin. Yan. So yung nasa baba natin ay isang tray na yon, thirty yon, thirty piraso. Ngayon po ay March sixteen. Yan guys, ah, March sixteen. Hmm. Op, tumunog na yung alarm ko. Ibig sabihin, puno na yung isang drum. Wait lang. Tapusin ko lang to. At uh, kasi nakasahod din yung drum doon guys eh. Nagsasahod tayo ng tubig habang nag-harvest. Nag-a-alarm ako every ten minutes kasi minsan nakakalimutan ko na pupuno yung isang drum na oro kanya maliit. Nasasayang yung tubig. Ayan. Uh, two, four, six, eight, ten, two, four, six. O, forty-six guys. Naka forty-six na naman tayo. Mm, paiba-iba yan. Hindi, hindi lagi forty-six guys ha. Basta hindi tayo bumababa ng forty-two. Kaya kahapon ay forty-three lang na harvest ko. Ngayon nag forty-six ulit sila. Meron kasing ano, merong hindi nag-iitlog araw-araw. Ganun nangyayari. Hmm. Ayan, teka. Punta ko muna yung tubig dun guys at uh, baka umapaw, sayang.
thirty, okay.
Oo.
Sige.
Ayan guys, so yung ating uh, customer ngayon. Ayan. Sa tray para sa yung, yung ano, yung karton lang.
Ano to? Kasama yung tray, oh. Eh, yung karton lang, kaya.
Oh, ayan. Ayan. Ayan guys, isa sa ano, isa sa nanonood sa atin. Viewer din natin 'yan.
two thirty.
Wala biyahe?
Ay, nag-change oil ako ng jeep, mga jeep eh.
Ah.
Ako ang mekaniko rito, boss.
Ikaw mekaniko ngayon. Ayun.
Yeah guys.
thirty. Ay!
Ay, ay sorry.
Ah! <laughs> thirty, thank you.
Ayan, o baka may gusto ka batiin.
Ah, wala, wala, wala.
Wala na, ayan. Thank you, thank you.
Umiinom eh.
<laughs> Sige.
Next time na, boss. Thank you, thank you.
Ah, thank you. Ayan guys, balik na tayo. So, ayan po. Ah, so nakita niyo naman, as of March ah, sixteen ngayon, ay still looking good po yung ating egg collection, hindi po nagbabago. At uh, nami-maintain po natin sa forty-two, forty-six eggs a day ang ating egg collection dito po sa ating mga Dekalb Brown. Ayan, uh, doon po sa mga bago sa channel ko, gusto ko lang po muna ipaliwanag guys na uh, ito po, ito po mga manok na to ay hindi po yan ganyan kagaganda nung una ko po nakuha yan. Yan, disclaimer lang po. Ito po kasi ay uh, nadali nga po tayo na sa pagkakabili po natin. Nakipag-transaction po tayo online through uh, uh, F B. At uh, ito po ay binayaran natin ng five hundred pesos ang isa. Yan po ang ating pagkakabili dyan, five hundred pesos ang isa po. Kaya lang, ito po ay gamit na po sa malalaking farm. Nagamit na po sa malalaking farm. So, ibig sabihin, ito po yung mga inaalis na sa malalaking farm, yung bang hindi na po nakakapasa sa kanilang standard. So, tawagin na po natin C A L S, yung mga kinakaling na po ng mga farm. Ito po yun sila. Yan, ito po yun sila. Kaya bakit po sinasabi to? Yan, marami po kasi nag-P P M sa akin na nagtatanong po kung saan ko, saan daw ba nakaka, saan ko daw ba nabili yung aking mga Dekalb Brown. At gusto rin po nilang uh, mag-umpisa ng uh, katulad na ginagawa natin ng pag-aalaga po ng uh, Dekalb Brown for uh, brown egg production. Ayan, pasensya na po kasi hindi ko po binibigay talaga yung details ng ating napagkuhaan. Ang sinasabi ko po sa mga nagme-message sa akin is mag-join po kayo ng mga sa mga Dekalb Brown na uh, groups sa F B. Kasi ganoon naman po ang ginawa ko lang din. Nag-join po ako sa mga Dekalb Brown na uh, Raisers group sa F B. Marami po yan. Isi-search nyo lang po. Dekalb Brown Raisers Philippines. Marami po lalabas dyan. So mag-join lang po kayo dyan. Uh, and then doon po sa group na yon ay marami pong nagpo-post ng nagbebenta po ng mga Dekalb Brown, mga seller, mga seller po. Ayan, hindi ko po ibinibigay yung mismong napagbilan ko kasi una-una nga po, ayoko pong mangyari sa inyo yung nangyari sa akin na kals, kals po yung nakuha ko sa presyo po na five hundred ang isa. So mataas po, mataas, mataas po ang uh, presyo ng bigay niya sa, sa atin sa ganong klaseng mga manok. Ayan, kasi baka mag-expect po kayo na pagka binigay ko sa inyo yung uh, messenger ng napagkunan ko ay ganito rin pong ganitong ganito ang makukuha nyo. Hindi po. Nakuha ko po yan lugon, naglulugas ang mga balahibo, ang papangit. Talagang ina, ano, inaayos lang po natin yan at uh, nirecondition po natin kaya naging ganyan po sila.
Ayan, wag po sanang ano, nangangawit ako. <laughs> Wag po sanang uh, sasama ang loob sa akin ng mga kaibigan natin, mga bagong kaibigan natin, siguro po mga bago sa channel ko, na nag-P P M po sa akin at hinihingi pa, hinihingi po yung details ng ating napagkunan or kung saan makakabili. Ang sinasagot ko po kasi palagi is yun nga, mag-join po kayo sa Deca, Dekalb Brown Raisers Philippines sa F B, and from there, marami po kayong makukuhang mga seller. Pero ito po, ingat po kayo ha, ingat po kayo. Suriin niyo po mabuti yung seller kasi karamihan po na nagpo-post po dyan ay katulad po nito, yung mga nanggaling na po sa farm, mga nagamit na sa farm. Hanggang ngayon nga, ako guys, ako nga kasi ay balak ko magdagdag pa. Magdadagdag pa tayo ng mga layers. Excuse me. Kaya ako po ay naghahanap po ng mapagkukunan pa natin. Kaya lang, ang mga nakakatransaction ko po, doon din ha, sa Dekalb Brown Raisers Group, ang mga nakata- nakakatransaction ko po, eh, katribo. Katribo <laughs> nung ating unang napagkunan. Parang ano sila guys eh, parang napansin ko, isa silang circle of circle of friends. <laughs> Hindi, parang magkakakilala sila. Kasi sinubukan ko yung isa, uh, tinanong ko nga kung kilala mo si ganito, yung aking nga napagbilhan. Kilala, magkakilala sila. And ayun nga, yung mga post po nila, yung mga pictures nila guys, doon sa kanilang post, minsan ay pare-parehas. So pa, pa, halimbawa dito kay uh, Cinderella, <laughs> Cinderella. And then uh, dito kay uh, kay Juan, magpo-post sila ng Dekalb Brown uh, for sale. Sasabihin R T L, five to six months, seven to eight months. Kung susuriin nyo guys, parehas na parehas yung picture na ipinopost nila. Yan, ito, kailangan mapanuri kayo guys ha. Parehas na parehas yung pictures na ginagamit nila sa mga post nila. So doon pa lang guys ay magtata magtataka na kayo. Ah, uh, pagka ganun po, sigurado po yung ibinebenta nila ay katulad po nito na, naku na nakuha na sa farm, yung mga dinidispose na sa farm at binebenta nila para mga resellers sila eh, mga resellers. Pero ito naman guys, hindi naman po, po puro kumo res, uh, hindi naman po mo galing na ng farm na gamit na sa farm ay hindi na natin papakinabangan. Ito nga po, pinapakita ko sa inyo na napapakinabangan po sila. Ang problema nga lang po, hindi na natin makukuha yung peak niya. Kasi na ano na eh, nakuha na ng farm eh, yung pina, pinaka-peak nila. Kumbaga latak na lang po na ibibigay sa atin nito, pero nagagamit pa rin. Kung pwede tayong sumugal dyan, ako willing akong ano, kumuha uli eh, ng ganitong klase. Kaya lang, sa presyo na presyo dapat na mababa, hindi hindi po yung five hundred ang isa <laughs> katulad na nakuha natin. Kasi halos kalas na nga eh. So dapat mas mababa. Meron po akong kinakausap, uh, three fifty, three fifty ang isa ang bigay niya.
Ang problema naman, kasi nasa pros- process of uh, ano pa kami, nag-ano pa ako eh, uh, inquiry pa ako eh, nasa inquiry mode pa ako eh. Pinapasok na kaagad niya yung deposit. Kailangan ko daw mag-deposit, kailangan ko daw mag-deposit. Eh nasa inquiry mode pa ako, sabi ko nga, hindi pa naman tayo nagko-close eh. Wala, sabi ko nga, wala, wala namang problema sa deposit or sa down payment. Madali lang yan kako. Kaya lang, hindi pa, nang, hindi pa, nang, hindi pa nga tayo nagko-close deal eh. Kumbaga, nagtinatanong ko pa paano ko dadalhin dito, i-deliver, i-deliver niyo ba, pwede ko bang pick upin dyan, ah, uh, qual, ano ba, uh, pure, pure uh, Dekalb Brown, mga ganong mga tanong ba. Kaya lang, pinapasukan niya kagad niya ako ng down <laughs> payment. Kaya ayun. So yun nga, dapat mapanuri tayo uh, kung kung sasabak man kayo doon sa mga ganong seller. Po pwede naman guys, po pwede naman kasi ito naman ipakita ko sa inyo na nagagamit pa rin naman natin. Kaya lang dapat eh maging tapat po or honest po yung kausap nyo. Ako, tinatapat ko na sila guys eh pagka nag-chat ako, uh, nag-inquire ako, tinatapat ko na sila. Alam alam ko po na galing na po ng farm yan, nagamit na po sa farm yan. Wala naman pong problema yon as long as laying pa sila, nangingitlog pa sila at pwede pa pakinabangan. Ginaganon ko na kaagad, pinapasukan ko na kaagad ng gano'n para at least alam nila na yung kausap nila, eh alam yung binebenta nila para ano, wala naman kasing problema sa akin yung basta uh, po pwede pa siyang gamitin. Kaya lang, sa ngayon po ay wala pa tayong nakikita talaga na yung sabihin na natin pwede pagkatiwalaan talaga na talagang totally magiging honest sa'yo. So yun, yun po, yun po ang aking maibabahagi guys. Doon po sa mga nagtatanong, humaba na tayo, sorry. Doon po sa mga nagtatanong guys, uh, kung saan ko nabili yung ating mga Dekalb Brown, mag-join lang po kayo sa F B ng Dekalb Brown Raisers Group. Mag-join lang po kayo dyan, and then pag may post po kasi yan, lalabas po yan sa ano nyo eh, sa F B nyo eh. So from there, kung interesado kayo, i-P M nyo siya, huwag kayo magko-comment, hindi kayo sasagutin sa comment niyan. Mag-P M kayo guys, i-click nyo lang yung pangalan ng kung sino nag-post, i-click nyo yung pangalan nun, from there, mapi-P M nyo na siya. So yun po. So from there, mag-umpisa na kayo mag-usap and bahala na kayo. <laughs> Bahala na kayo mag-usap na ano. Kasi mahirap po kasi sa akin manggagaling, baka ako masisi sa uli. Kaya ano, ito binibigay ko sa inyo yung link, yung or yung ano, yung uh, bridge, yung tulay kung saan kayo makakuha. Kayo nang bahalang ano, kayo nang bahalang tumawid sa tulay. <laughs> Kasi meron nag ano sa akin, uh, may, may, may nag-P M sa akin, hinihingi niya yung specific link, specific uh, name ng tao na po pwede niya kausapin. Ayoko po kasi sa akin manggaling. Yan, pasensya na po, hindi po ako nagdadamot. Ayoko po kasi sa akin manggaling Uh, ibinibigay ko naman po sa inyo yung tulay eh. Ayan na, ayan na nga, may tulay na nga eh. Kayo na pong bahalang tumawid sa tulay, wag niyo na ako isama. <laughs> Hindi, joke lang. Ayan po, ayan po. Ayoko lang po kasing ano, sa akin manggaling at uh, baka masisi tayo sa uli. Ayan, so yun. Ito nga, five hundred pesos po ang isa. Pero doon nga po sa sinabi ko, yung mga mga reseller sa, sa F B, uh, may mga nagbebenta po ng three fifty, four fifty, four hundred. Iba-iba price nila guys eh. Iba-iba price nila. Ang, ito pala, yung mga legit talaga, yung mga legit. May mga legit din eh, yung talagang farm na malalaki. Na talagang legit six months, four months. Yun naman po ay nagre-range sa price na seven, uh, six hundred to seven hundred pesos ang isa. Pero yun, mga legit po talagang farm yon na legit four months, five months, six months ang kanilang ibinebenta. Yun nga lang, mataas ang price. And yung iba, ayaw, ayaw sumagot. <laughs> Meron ako pini-P M doon, isang malaking farm siya, vlogger din siya. Hindi ako sinasagot hanggang ngayon. Hindi ko malaman kung bakit may problema ba siya sa kay, kay Kabokal's. <laughs> Hindi ako sinasagot hanggang ngayon, pambira. Pero sa iba yata sumasagot. Kasi may mga nagme-message sa akin na ano, ito daw yung link na puntahan ko para makausap ko. Eh. Wala, hindi sumasagot sa akin. Pero yun ha, yun, uh, marami naman po tayo makakita dyan sa ano, sa Dekalb Brown Raisers Group sa F B. So doon lang, doon lang po tayo pupunta. And hanggang ngayon nga po ay naghahanap pa ako ng uh, talagang po pwede. And syempre wala pa yung datong eh. Yung mga biik natin ay hindi pa naibebenta. At uh, mukhang ano, mukhang uh, matitira kasi yung mga kinapon natin. Walo yung kinapon natin, matitira yon. Alagaan pa natin ng mga siguro mga isa't kalahating buwan yun bago natin maibenta sa mga lechonero. So hindi natin maibebenta lahat ng mga biik. Kaya most likely hindi rin po ako makakabili sa ngayon ng uh, mga pandagdag na stocks kasi apart po nung uh, mapagbebenta na ating biik, yung ngayon ay yung mga babae at saka yung mga gagawing barako, yung mga kausap natin, uh, pambayad sa pambayad sa ano, sa iba natin mga gastusin. Uh, doon po sa hindi nakakaalam, meron pa po akong estudyante na nursing. So yan, tinitimpla-timpla pa po natin yung mga gastusin. Pero yun po, siyempre unahin ko muna yung ano, education ng anak ko para masecure muna natin yon. And then pagka may natira, saka natin ibabanat dito sa ating mga Dekalb Brown. Yan, pero ang uh, plano nga po ay mag-expand, magdagdag po tayo ng mga <clears throat> ng mga hens para po makapag-produce tayo ng mas maraming eggs. Yan guys, sana po uh, nagka- nasagot ko yung mga katanungan nung mga nag uh, Mga nagme-message sa akin. Yeah, again, pasensya na po, hindi ko po ibinibigay yung uh, yung mismong tao na mga kinakausap ko kasi hindi ko pa po sila nasusubukan eh. Kaya yung ano lang po, yung tulay na lang po, yun nga sa mga Dekalb Brown Raisers Group, doon po kayo pumunta at marami po mga seller doon. Ayan, so maraming salamat. Bago tayo magtapos, humaba na tayo, pasensya na po. Humaba na. Ayan, shoutout po kay Johnny Jake Pasis, uh, Shimizu Farm Pinas, kay Sir Mon Vitor. Ito, ano natin to, suki natin to. And syempre, kay suki rin po natin si Ate Winnie Makalinaw Folgueras. Ayan, may atraso ako dito kasi dalawang big ang order niya. Meron kasi akong ni-reserve noon-noon pa. Yan, bago pa bago bago pa talaga mag uh, magbuntis ng tuluyan si yung mga yung mga baboy natin. May nagpa-reserve na po sa akin si Sir Severino. Nawala sa isip ko, guys. <laughs> Nawala sa isip ko na meron pa siya meron pala siyang pina-reserve sa akin. So nag-sacrifice po si Win, si Ma'am Winnie, si Ate Winnie. So imbis na dalawang big ang sa kanya ay naging isa na lang. And then para mabigay, mabigay natin yung uh, nakompromiso ko kay Sir Severino. So yan po ang, ang istorya. Kaya yan, thank you Ate Winnie. Mabuhay ka. Ayan guys, hanggang dito na lang. Muli, maraming maraming salamat po sa mga solid kabokals and sa mga solid viewers. Maraming maraming salamat. And syempre po sa ating kaibigan po na si Sir Boyet from U S. Sir, thank you po. And shoutout po sa inyo. And sa mga bago sa channel ko, kung nagugustuhan po ating mga content, sana po yung mag-subscribe na kayo. And click lang po notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!